Hello guys. So last ko na ito guys kasi alas tres na. So pupunta ako doon sa binilhan ko ng tripod na to kasi hindi ko alam paano ito i ano, may parang may natanggal ba siya guys na rusta. Ayan. Ayan yung update ko. So pupunta ko doon. So ito guys kasi alas tres na hanggang alas kwatro lang itong ano ko, hotel na binayaran. So kailangan mag-check out ako ng four. So bago yan, pupunta ko doon. Ah, patingnan ko itong aking tripod. Doon ko banda binili eh. Doon ko siya banda binili. So punta na ako doon. Sobrang init. Grabe guys. Sobrang napakainit. Pero bahala na. Basta makagawa ng video. Sobrang napakainit talaga. Siguro putulin ko na to. Kasi masyado nang mahaba. So thank you so much for watching. And please follow me. I'll see you later.